Failure of intelligence at kakulangan ng koordinasyon ng ilan sa mga nakikitang dahilan ng ilang senador kaya napasok ng armadong grupo ang Marawi City. Sa kabila nito, nananawagan ang mga mambabatas sa publiko na maging mahinahon dahil walang dapat ikabahala sa deklarasyon ng martial law ni Pangulong Duterte sa Mindanao. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Posibleng may mga kasabwat ng mga opisyal mula sa local government unit. Ito ang isa sa mga nakikitang dahilan ni Mindanaoan Senator Migz Zubiri kaya nakapasok ang armadong grupo sa Marawi City.
Yan ang katotohanan. Hindi naman makakalusot ito mga to sa mga barangay na hindi po alam ng mga kapitan sa barangay at hindi alam po ng mga members ng L G U.
Ayon pa sa mga senador, malinaw rin anya na may kabiguan ng intelligence community na magbigay ng impormasyon bago ang nangyaring pag-atake.
Ang nangyari sa tingin ko, medyo failure of intelligence din po ito uh, kahit papano. Dahil paano nakapasok ang armed groups na ito sa isang napakalaking syudad katulad ng Marawi?
This is a failure of our ability to coordinate. Di ba? Yan, yan ang dahilan palagi. Siguro may yung may nakakita ng may armadong grupo o may nangyayari na, hindi kagad nag-report.
Isusulong ni Senator Zubiri na maimbestigahan ito ng Oversight Committee kung may nangyaring kapabayaan ng mga kinauukulang ahensya ng pamahalaan. Samantala, pinawi naman ng ilang senador ang pangamba ng publiko kaugnay ng deklarasyon na ito ng martial law ni Pangulong Duterte sa Mindanao.
Yung martial law po na dineclare nung seventies, iba na po yung martial law ngayon because meron na pong checks and balances na nakalaan sa ating konstitusyon.
Ayon naman kay Senator Chiz Escudero, ang deklarasyon ng martial law ngayon ay hindi nangangahulugang suspendido na rin ang pribilehiyo ng habeas corpus.
Kailangan may hiwalay ding deklarasyon pa ang Pangulo kaugnay ng pagsuspende ng privilege of the writ of habeas corpus na tila hindi kasama sa kanyang deklarasyon.
Ayon naman kay Senate President Koko Pimentel, walang kwestiyon sa karahasang idinulot ng mga terrorist group kaya kailangan nitong harapin ang puwersa ng pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente at turista sa Mindanao. Nel Maribojoc, U N T V News and Rescue, Senate of the Philippines.